Oh, ayan pa, lubog na pala sa tubig oh. Isipin nyo yan. Smile, smile. <laughs> Ito naman mga idol yung sa kabilang division ko. Punta yan doon. So isang tao pa lang yung nagapas pala. Oh, meron na pala doon sa baba. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. Bale, update ko kayo mga idol sa palay ko mga idol. Grabe. Ilang weeks ako nagantay ng harvester, hanggang ngayon hindi pa dumating. Yung palay ko <clears throat> hinog na hinog na talaga. Three weeks akong kaantay, hanggang ngayon wala pa. Kaya pinasimulan ko na mga idol, pinagapas ko na lang kaysa sa masisira yung palay ko. Grabe yung mga harvester, puro paasa. So ayun mga idol, may naggagapas na doon sa unahan. Bale apat na tao yung kinuha ko pagapas. Hinog na hinog na yung palay oh. Tingnan nyo naman yan. O, pupuntahan natin kung mga ilang pilapil na yung natapos nila. Ayun mga idol oh. Itong lahat na to, papunta yan doon. Doon sa dulo, may naggagapas doon. Tapos sa kabilang division, pinagapas ko na din. May mga nagagapas din doon. Parang apat na tao din yung nagapas doon. Tingnan nyo mga palay, hinog na hinog na. Yung doon sa unahan, tumba na yon. Mga natumba na. Mm-hmm. Ganda ng bunga ng palay, masasayang lang dahil sa harvester na to. Puro paasa. Parang tatlong tao pa lang yung nagagapas pala mga idol. Tatlo. Ewan ko doon sa kabilang division ko. Bali, tatlong division pa to mga idol. Yung hindi ko pa na tapos. Yung dalawang division ko, pinaharvester ko, may pumunta din ditong harvester. Ang problema, yung sa mais. Grabe mga idol, may pumunta din ditong harvester sa mais pa. Grabe yung sayang sa palay, kaya di ko pinatuloy. Di, bale, tatlong pilapil lang yung pinatry ko nga ipa-harvester. So, nung nakita ko yung resulta, di ko na pinatuloy. Kasi sayang yung palay. Grabe sira. Sira yung palay sa harvester na pangmais.
Yun mga idol, oh, sa lapad niyan kung masisira lang. Si paasa-asa lang yung harvester. Oh, ganda ng kuha ng palay, oh. Hinog na hinog na talaga. Yung iba nga, kuha na. Oh, madali na lang malaglag yung ano, mga bunga. Ito naman mga idol, oh, tumba na talaga, oh. Ito yung mga kuan kasi may mga tubig kasi lakas ng ulan kahapon. Hmm, may mga tubig. Mula dito, mga tumba na lahat yan papunta doon. May mga tumba-tumba na. Pero may mga doon sa unahan, oh, hindi naman tumba. O, bali ito yung siguro kalagitnaan to. Ito yung gitna. Papunta doon tayo galing kanina. Tapos papunta tayo doon sa may naggagapas na. Tingnan natin kung lapad na yung nagapas nila. Ano? Kung hindi lang ako nagkasakit mga idol, nagapas din sana ako dito. Kaso nga lang, oh, ayan pa, lubog na pala sa tubig, oh. Isipin nyo yan. Wala sanang tubig to dito. Napakalakas kasi ng ulan kahapon. Doon sa kabilang division, ako lang yung nagtrabaho din. Ako lang yung nagapas. Problema nga, inabot, inabot ako mga idol ng kuan. Inaabot ako ng ulan. Napakainit. Tapos inabot ako ng ulan. Kaya yon, nagkasakit ako. Pasmo. Napasmo ako. Daming tubig. So yun mga idol, oh, lubog talaga sa tubig, oh. Grabe. Punta natin sila mga idol. <laughs> So yun mga idol, sila yung gapas sa palay natin. Dalawang pilapil pala. Dalawang pilapil pa lang ang natapos. Ang ganda ng palay, tapos ganito lang, harvester lang yung problema. Ayan. Smile, smile. <laughs>
twenty-four oras. Sa pagkating. Ah, dili na nagara. Na.
Yung nga na.
Naman sila pare ko.
<laughs>
Banat naman tayo. Mutok pa. Ito punta na. Ayan. Pinalainin.
Idol, oh, kita nyo? Grabe, kuha na. Tumba na talaga yung mga palay. Grabe.
Ayaw pati sang grasya gang kumaputok na.
Mga ne.
Puro sila bunga.
So ayan sila mga idol. Dalawa, pangatlong pilapil pa lang. Lumlapad-lapad pa yung tatra, uh, traboy nila. Punta tayo dun sa kabila mga idol. Ito naman mga idol yung sa kabilang division ko. Punta yan dun. So isang tao pa lang yung nagapas pala. Oh, meron na pala dun sa baba din. Dalawa. Pero yung magagapas dito, magkakapatid. Dito. Oh, madali lang din matapos to. Dalawa lang ngayon yung nagapas. Isang pilapil pala yung natapos. Oh, magdadalawa na pala. Punta natin. <clears throat> Oh, tingnan nyo yung palay. Hinog na hinog na talaga yung palay. Grabe. Yung dalawa. Andun yung isa nagagapas din oh. Oh, tingnan nyo yung palay. Lapad pa to. Grabe, saya. Kinuha lang ng harvester. Pinabayaan dito kami ng harvester. Rugto na no? Ha? Uh, ay, mga idol, punta tayo dun sa unahan. Hmm? Grabe yung palay. Isang linggo pa. Kuha na to, balik na to sa lupa. Ganda ng palay. Tapos, kuha na lang. Masisira lang dahil sa kakaantay ng harvester. Itong parte mga idol, tumba na rin pala oh. Hmm? So doon tayo galing kanina oh. Dito naman sa gilid dumaan. Tumba na yung mga palay. Yan mga idol oh. Ah, tubig oh. Kraplak na no?
Ah, di hon, uli ho kay kuan na.
Pamantay, oh, guys, gabi lang sa nanay.
Mm-hmm.
And then,
So yun mga idol, yun yung kuan ng palay natin. So babalik na lang ako doon mga idol sa uh, unang division. Bale, bubuksan ko ng malalaki yung mga pilapil para maubos na lahat yung tubig. Sa ka, sa katabi kong division kasi nagpakuan pa din ng tubig. Kaya yun, sinarhan ko din. So, dito pupunta sa akin yung mga tubig. Napakarami eh. Masisira yung palay natin. Ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So update ko na lang kayo dito pag na-tracer na natin to. Kung mga ilang kaban yung makukuha natin dito. Ayun mga idol, thank you sa suporta.